Nananabik, na bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan kaya ko neto dadalhin? Malaking tumbang. Anyong gonggong. Gusto mong bumaybay ng tama, hindi ka makabaybay ng tama eh. Tapos sasabihin na kamote. Sasabihin na pasaway ang mga motor. Gusto mong maging matinong motorista eh. Kaso yung pagbabantay naman ang hindi inaayos eh. Diba? Gusto kong maging maayos na motorista eh. Yan, pinipilit ko ta ay sinanay ko yung sarili ko na dumaan dito at uh, hindi lumabas-labas eh. Kaso yung mga dadaanan naman, yun naman na may harang.
Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh. Oo.
Anak ng tipaklong naman oh. <laughs> Hindi yung ano naman, hindi yung basta nang nailagay lang dyan. Tamang monitoring din, tamang paninita din, tamang paghihigpit din. Mahigpit yun sa umpisa lang eh. Dahil may T V, may media. <laughs>